Hi guys, Doctor J sa YouTube at Tikdoc sa TikTok. So, marami ang nagka-heart attack ngayon. So, atake sa puso. Yan ang topic natin. And we had a news is na nagkaroon ng atake ang isang famous na sports newscaster na at the age of fifty-six. At a very young age, nagkakaroon na ng atake sa puso. So pag-usapan natin, ano ba ang nangyayari kapag may heart attack? Second, ano ba yung mga risk factors? Bakit nagkakaroon ng ganitong klaseng sakit? At pangatlo, warning signs o red flag para masabi mo na, atake na sa puso ito. Hindi na ito basta-basta na sakit lang ng dibdib. So unahin natin. So ang ano ba ang nangyayari kapag nagka-heart attack? Ang heart attack ay pagbara ng ugat natin sa puso. So take note, pagbara, hindi pagputok ng ugat. Okay? At pag nagbara yan, para yung sugat. Na, di ba pag nagkasugat kayo sa balat, di ba namumuo yung dugo. So ganun din ang nangyayari sa loob ng ugat ninyo. Kapag nag-atake sa puso, nagkakaroon ng plaque rupture, gawa ng mga cholesterol na deposit doon, nas-, nasusugat, nasusugat, yun yung tamang term, nasusugat yung lining ng ugat ninyo. At pag nangyari yan, syempre, parang sugat din sa balat, magkukumpul-kumpul dyan, nagkakaroon ng blood clot. Diba? So, kung makipot na yun, narrow na yung ugat ninyo, at nagkaroon pa ng sugat at nagka-blood clot, ayan na. Pwedeng sarado na yung ugat mo. Ito na yung tinatawag na heart attack o atake sa puso. So, yan po yung nangyayari. Yung ugat na yan, kung ito yung puso ninyo, yung ugat na ito yung mga nasa labas ng puso na nagsusupply ng blood sa ating puso. Ngayon, may mga branches yan na sumusuot doon sa muscle. So, parang kamay nyo yan na may mga ugat. So, ganun din yung puso natin. So, ano ba ang mga risk factors? Ang number one dyan na risk factors ay hypertension tsaka diabetes. So, yung dalawang yan, no? Yung one two, one two punch na yan, sabayan mo ng smoking, edi one two three punch na yan, para ka nasuntok na ni Pacman. So, high blood, diabetes, smoking. So, ito po yung mga risk factors ninyo. And, pag mataas ang inyong cholesterol levels at stress levels. So, dapat, ano ang solusyon dyan, Doctor J? Siyempre, i-control nyo yung numbers. Kung high blood ka, ibaba mo sa one twenty over eighty. Kung diabetes ka, I-normalize mo, i-regulate mo yung blood sugar mo. At kung mataas ang kolesterol, ibaba mo yung kolesterol. At kung smoker ka, try mo nang ihinto yung paninigarilyo. So, yun yung mga kailangan gawin para maiwasan, mabawasan ang risk to develop heart attack. Kasi common siya sa age forty-five and above sa lalaki at age fifty-five and above sa kababaihan. So, dapat mag-iingat pag lalo na sa ganyang mga edad. So, ano naman, Dok, yung red flag? Yung red flag, ito yung delikado na. Na pag naramdaman mo to, warning na yan. Kailangan magpakonsulta ka na or pumunta na sa nearest hospital. So, number one na red flag ay chest pain. So, sakit ng dibdib. Usually, ang character ng chest pain kapag inaatake sa puso ay mabigat, squeezing in character. So, mabigat siya, nagre-radiate yan hanggang dito sa left shoulder ninyo. And then, bukod sa left shoulder, pwede din umabot dun sa likod. And pwede rin, pati panga naninigas. So, masakit ang dibdib, umaabot sa shoulder ninyo, parang ngalay na ngalay, and then hanggang likod. Buo po yan, hindi po siya natuturo lang yung sakit ng dibdib. And then, pati yung sa panga ninyo, naninigas yan. So, yun yung mga warning signs. Paano masabing delikado? Pag sa isang linggo, eh, madalas na siya, or lumalampas na siya ng five, umaabot na ng ten, umaabot ng fifteen minutes, red flag na po yun. No? And may kasama siyang paglabas ng pawis. No? Minsan pag nakita ko yung patient na inaatake sa puso, eh, bukod sa masakit ang dibdib, nahihirapan silang huminga. Para silang naghahanap ng hangin. Parang kulang sa oxygen. Ito yung parang nilalabas na nila yung kanilang mukha sa bintana para lang lumanghap ng oxygen. Ganyan po yung pakiramdam niyan. And bukod sa mabigat ang dibdib, kulang sa oxygen, eh may shortness of breath, yung kapos na paghinga, and then yung pawis. Makita mo yung inaatake sa puso, yung t-shirt po niyan, basang-basa. Kala mo naglaro ng maghapon at pinapawisan. Ganun po yung, yung picture niyan kapag yung tinatawag natin diaphoresis, no? Talagang malamig na malamig ang pawis at talagang namumutla na yung patient. So, yung mga ganyan, mga red flag yan. At pag naramdaman niyo yan, five minutes pa lang, takbo na kagad sa inyong doktor o sa emergency room. So, I hope may nakuha na naman kayong tip kay Doctor J. So, everything is clear. Kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do, Doctor J?